Walang taong sobrang abala. Ito ay isang bagay lamang kung anong tunay mong prioridad. Kung ito ang nagpapasaya sa iyo, manahimik ka na lang. Mag-ingat kung sino ang iyong pinagkakatiwalaan. Magkamukha ang asin at asukal. Huwag masyadong umasa sa sinuman sa mundong ito. Dahil kahit sarili mong anino iiwan ka kapag nasa dilim ka. Tandaan, ang ilan sa mga pinakamagagandang panahon ng iyong buhay ay hindi pa nangyayari. Ang masamang gawi ay parang komportableng malambot na higaan. Madaling pasukin, ngunit mahirap labasan. Laging inilalantad ng oras ang tunay mong kailangan. Kung ano ang tunay mong ibig sabihin sa isang tao. Manatiling kalmado. Naranasan mo na ito dati. Malalampasan mo ulit. Matuto kang magpagaling ng hindi nagpapakita sa iba. Laging inilalantad ng oras, kung ano ang tunay mong kailangan sa isang tao. Kung sino siya sa buhay mo. Kahit na ano, kaya maging kung sino ang gusto mong maging. Ang paghahanap para sa tagumpay ng walang pagsusumikap, ay tulad ng pagsisikap na anihin kung saan hindi ka pa nakatanim. Kung hindi mo binitawan ang mga maling tao, hindi mo makikilala ang mga tamang tao. Kung hindi mo kontrolin ang iyong isip, may iba na gagawa. Kung hindi ka nabibigo paminsan-minsan, hindi ka rin aangat. Sa una, ay masakit. Pagkatapos, ito ay nagpapalakas sa iyo. Magsipag sa iyong trabaho at mabubuhay ka. Magtrabaho sa iyong sarili at gumawa ng isang kapalaran. Laging may pagkakataon. Lagi kang maging isang taong hindi nakikita ang iyong sariling halaga. Huwag mong hayaan na ikaw yun. Gawin ang hindi kayang gawin ng iba. Gawin ito, at ikaw ay magiging kung ano ang hindi maaaring maging sinuman. Tandaan, limang taon na ang nakalipas, nung nangarap ka tungkol sa kung nasaan ka ngayon. Pag-isipan ito. Kung itinuturing ka ng mga tao bilang isang opsyon, umalis ka doon. Sila ay tulad ng isang pagpipilian. Pinahahalagahan ang karanasan kaysa sa mga ari-arian dahil ang mga alaala ay totoong kayamanan ng buhay. Ang daming nagmamahal sa'yo. Huwag tumutok sa mga tao. Huwag tumutok sa sino ang hindi. Ang pag-play safe ay ang pinakamapanganib na bagay na maaari mong gawin sa buhay. Hindi kailanman nakakahiya ang pakikibaka. Talagang walang nakakahiya sa pagsusumikap upang makarating sa gusto mong marating.
Ang pagsagwan ng mas mahirap ay hindi makakatulong kung ang bangka ay patungo sa maling direksyon. Ang iyong paningin ay magiging malabo, ngunit ito ay magiging malinaw sa paglipas ng panahon. Alagaan ang iyong katawan. Tandaan, ang kalusugan ay isa pang anyo ng kayamanan. Hindi ka binabayaran para sa oras. Mababayaran ka para sa halagang dinadala mo sa oras. Hayaan ang pagpapabuti ng iyong sarili na maging abala sa iyo na wala kang oras upang punahin ang iba. Ingatan mong mabuti ang iyong mga iniisip kapag nag-isa, at ang iyong mga salita kapag may kasama. Ang iyong pinakamalakas na kalamnan at pinakamasamang kaaway ay ang iyong isip. Sanayin itong maging mabuti. Huwag mag-react. Umalis ng tahimik. Putulin sila ng tahimik. Ang katotohanang wala ka sa gusto mong puntahan ay dapat na sapat na motibasyon. Ang disiplina ay ang pagpili sa pagitan ng gusto mo ngayon at kung ano ang pinakagusto mo. Itigil ang pagsasabi sa mga tao ng lahat. Karamihan sa mga tao ay walang pakialam, at ang ilan ay lihim na gustong mabigo ka. Sa pagkabigong maghanda, naghahanda kang mabigo. Ang pakikipag-usap ng hindi nag-iisip ay parang pagbaril ng walang inaasinta. Huwag pumunta kung saan maaaring humantong ang landas. Pumunta sa halip kung saan walang landas at mag-iwan ng bakas. Ito ay isang mabagal na proseso, ngunit ang pagtigil ay hindi magpapabilis nito. Ang madaling dumating ay hindi magtatagal. Ang nagtatagal ay hindi madaling makuha. Huwag sirain ang mabuti ngayon sa pamamagitan ng pag-iisip ng masama kahapon. Hayaan na, ang pag-unlad ng ibang tao ay hindi nagpapababa sa iyo. Huwag ibahagi ang iyong personal na buhay sa sinuman. Huwag hayaan ang sinuman na magkaroon ng anumang bagay na maaaring makapinsala sa iyo. Yakapin ang pag-iisa bilang isang oras para sa pagmuni-muni at pagtuklas sa sarili. Huwag hayaan ang sinuman na iparamdam sa iyo na hindi mo deserve ang gusto mo. Manghihina ka sa pag-iisip kapag masyadong komportable ang iyong buhay. Huwag hayaan ang sinuman na iparamdam sa iyo na hindi mo deserve ang gusto mo. Ang pagbabahagi ng iyong mga nagawa ay mahalaga. Ngunit iwasan ang patibong ng labis na pagbabahagi ng bawat konting tagumpay. Ang pinakamahalagang tagumpay sa buhay ay madalas na lumalabas mula sa kailaliman ng kahirapan. Ang mga pagkakamali ay stepping stones, hindi hadlang. Matuto mula sa kanila at sumulong. Sa sandaling bitawan mo ang iyong disiplina ay ang sandaling isuko mo ang iyong sarili.